Nakita ko po sa mga comment section na marami po talaga ang humihingi ng update tungkol sa kaso ni Jovelyn. Although, hindi pa dapat kami magbibigay ng update, dapat po next week pa. Pero, ito pong malaking pero, uh, due to insistent public demand mula sa ating mga netizen, magbibigay po ako ng konting update. Ayan, para mapagbigyan lang po yung mga netizens natin. Sapagkat yung N B I po, kung yung maalaala, pumunta po dyan sa Palawan sa aming pong kahilingan, and of course sa kahilingan din po ng pamilya na, ni uh, Jovelyn, ay para uh, kumuha po ng sample doon po sa uh, natagpo ang bungko na sinasabi nga po eh, bangkay ni Jovelyn. Nagpalabas na po yung P N P ng resulta sa kanilang uh, D N A test at sinabi nga positive yun ay kay Jovelyn. Now, yung N B I po last week, nagsagawa po, nagkuha po ng sample at nagsagawa po ng investigasyon at ito na nga po, meron na pong resulta ang N B I. Although, ang sinasabi po ng N B I, yes, meron ng resulta, but kailangan pa nilang gumawa ng full report. Kasi po, ang N B I, eh, very maselan po sila sa ginagawa po nilang pag-iimbestiga. Alam niyo naman po, ang N B I, uh, through the years, ibang klase po pag nag-imbestiga ito, uh, very in-depth yung ginagawa ng investigation at uh, yung kanilang mga forensic expert, dino-double check, triple check to ensure na yung uh, ginagawa ng trabaho, especially sa pag-D N A testing, ay talagang tumpak. Tumpak na po. Kaya lang sa reporting, they have to come up a very good extensive reporting para ma-justify, masabi kung bakit, how did they came up with that kind of report at bakit kung ano man resulta na yun ay nagkaganon. Ito na po. Ang resulta po ng N B I, doon po sa ginawang pagtetesting nila, doon sa natagpo ang bungo dyan sa puerto na sinasabi ay kay Jovelyn, na sinabi po ng P N P ay positive kay Jovelyn, sa N B I, ang sabi po, partial po result ay unfortunately po, nakakalungkot, positive po kay Jovelyn. Yun po ang ayon sa report ng N B I. Si Leobert po at si Jobert ay nag-undergo na po ng polygraph test. At yung resulta po niyan ay lalabas next week. So siguro po by next week, malalaman na po natin yung resulta ni Jobert at saka ni Leobert, yung kanilang uh, result sa pagpo-polygraph test. And kasama na rin po yung report ng N B I tungkol po doon sa naging positive result Okay? Sa D N A test ng bangkay na sinasabi kay Jovelyn. And then they will explain to us kung yung prosesong ginawa nila and how they came up with that result. Kakausapin po natin si Mary dahil talagang nakatutok po si Mary from day one up to now. Mahigit dalawang linggo na po si Mary sa Palawan, sa Puerto. Kung inyo po mapapansin, medyo tumataba-taba na si Mary.
One month, idol. One month nga, idol po.
May, ibig sabihin, malusog siya at hindi natin siya, natin siya napapabayaan.
One month.
Mary, anong may report mo sa amin?
Yes.
Pumunta dyan yung N B I, nag-conduct ng uh, polygraph test. Isinailalim sa polygraph test si Jobert saka si Robert, tama?
Yes. Opo, yes po sir, kahapon po ay naparito po ang N B I polygraph team po ng Manila uh, para yun nga po isagawa yung polygraph examination dito kay Leobert and Jobert po. At ngayon po, uh, nasabi rin po ng N B I sa atin na meron ng araw po resulta but they don't want to release an, any official result po hanggat wala yung ating investigative report po.
Doon, i-explain nila yung proseso ginawa nila sa pagkalap ng sample doon sa, uh, sa bungo na natagpuan, sa skeleton na natagpuan, and then sa, sa report na yon sasabihin nila yung proseso and then anong nangyari doon sa proseso and how they came up with that result.
Evidence po.
Yun yun, tama?
Yes po, sir.
Now, now habang kinukunan ng lie detector test yung dalawa, nandun ka ba?
Tama po.
Present ka ba?
Um, nung, uh, nung, nag, nung nagbasa po ng waiver, yung uh, N B I, nandoon po kami and then yung pagkakabit ng mga aparato, present po kami doon. Pero yung the entire procedure po, yung pagtatanong sa kanila, ipinalabas muna po kami dahil yung request din po ni Robert na kumbaga yung polygraph examiner lang po and then yung mismong participant.
Okay, understandable yan. Okay. Kasi doon sa proseso, dapat yung technician lang and then yung subject ang uh, nasa loob ng isang kwarto at uh, habang ginagawa yung proseso sa polygraph test. Proseso, tama lang yon. Uh, S O P yon. Ang gusto ko lang ma- malaman sa iyo, sa facial expression ng dalawa, sino ang mas confident sa kanila? Si Jobert kasi, ito yung uh, supposed to be na nang nanaksak. Si Jobert yung nasaksak.
Mm-hmm.
Nag-away sila at nasa ospital. Sino doon sa dalawa ang sa tingin mo very confident yung demeanor, yung itsura, yung pananalita bago maganap yung polygraph testing?
Mm-hmm. Si Jobert po ay mas confident kaysa dito kay Robert kasi ayun uh, nga, siyempre po, as a reporter, kailangan ko rin makita yung kanilang mga reaksyon. And si Robert po, napansin ko, uh, medyo naninigas <laughs> na nanlalaki yung kanyang mga mata during the polygraph examination. And then si, Lo- si Jobert naman po ay kalmado lang po siya and wala, hindi ko po kinakitaan ng pagkakaba.
Okay. Well, well, yung sa atin ay opinion lamang, pero it doesn't mean na isa sa kanila ay guilty at isa sa kanila ay sabing totoo or both sila ay guilty. Yung sa atin ay assessment lamang. Okay?
Yes po, sir.
So human behavior, ika nga, uh, base doon sa kanilang reaksyon.
Mm-hmm.
Kaya I ask that, of course, kasi pag yung isang tao isasalang sa isang uh, polygraph test na beforehand they were informed na na yung magiging proseso at hinamon natin sila at pareho silang umoo. In fact, ang unang umoo si Leobert. Pero kung matatandaan po natin mga kapatid, nung tinanong ko si Leobert, medyo alanganin siya at first. And then later on, sabi niya, oo, payag siya. At uh, sinabi pa nga ng mga kamag-anak ni Leobert na si Leobert pa raw ang mismo naghamon nung unang-una pa lamang. So ngayon, ang sinabi mo, ang observation mo, uh, very calm ang demeanor uh, ni Jobert. Ito yung nasaksak. Hindi po natin pa sila pwedeng husgahan. Ano po? Ito yung opinion lamang natin. Maaaring baka itong si Jobert ay ninervous lamang at maaaring itong uh, si uh, Jobert, eh, nagkataon baka mahaba-haba ang tulog niya, nakapagpahinga siya, busog siya, nakakain siya <laughs> maayos, kaya kalmadong kalmado siya. Baka itong isa gutom lang. Well, pwedeng ganon. So, but anyway, yun po yung ating tanong, katanungan lamang at observation. And now, eventually, malalaman na natin yung result.
Mm-hmm.
And like ko po, kung ano po yung maging result, doon po kami magbabase kung i-continue po namin o hindi yung pagtutulong uh, dito kay Leobert. Again, kung matatanda niyo po, sabi ko, kapag lumitaw na si Leobert ay nagiging truthful o truthful doon sa mga sinasabi niya sa amin, base po sa polygraph uh, result, then all in po kami sa pagbigay ng kanyang uh, legal assistance. Lahat ng tulong na pwede namin ibigay sa kanya, pagdidepensa sa kanya sa korte, ibibigay po namin. However, pag lumitaw na siya po ay hindi, hindi truthful at meron siya mga tinatago, hindi siya nagsasabi ng totoo sa amin base sa polygraph test o sa mga otoridad, then atras tayo. Tama? Maliwanag yan?
Yes po, sir. Yes.
Uh, nakuna mo ba sila ng reaksyon, statement bago sa kanilang polygraph exams?
Um, yes po, sir. Nakausap ko po sila bago po natin sila isalang doon sa polygraph examination.
Anong sinabi ng bawat isa sa kanila? Ano yung mga statement na binitiwan nila?
Ayun po, sir. Both of, um, both of them po, uh, yun nga, dinedenay nila na sila ay kasama doon sa pagpatay or pagkawala ni Jovelyn Galleno. And tinanong ko sila kung confident ba sila doon sa mga sasagot nila sa N B I polygraph team. And sabi naman po, confident daw sila na makakapasa sa magiging lie detector po.
Okay. Na, now, ito importante yung tanong. Dahil itong si Leobert ang nanaksak kay Jobert at ang, ang naging uh, ugat ng away ay dahil uh, kay Jovelyn. Tama?
Mm-hmm. Yes.
So ngayon, uh, nagkatabi ba sila? Nagkaharap sila?
Mm, actually po, sir, hindi po, hindi po sila pinagharap as per advice po ng N B I kasi baka po mamaya doon po magpang-abot pa sa office nila. Kaya ang ginawa po natin ay ni-schedule po natin si Leobert kahapon and then si Jobert po ay ngayon.
Ah, magkahiwalay sila. Hindi sila nagsama at any given time during and before.
The polygraph examination, sir.
Na nakuna mo ba si Jobert sa kanyang reaksyon tungkol sa mga statements na binitiwan ni Leobert while he was in the hospital?
Nakausap ko po si Jobert and then yun nga po in-explain ko sa kanya yung mga pinagsasabi ni Leobert dapat sa kanya na Siya nga isin, uh, sinama bilang suspect. Ang sabi po sa akin ni Jobert ay lahat ng iyon ay hindi totoo at <laughs> nagtataka rin siya kung bakit pati siya ay dinamay ni Leobert knowing po na nasa trabaho siya noong mga panahon na wala si Jovelyn. Basta po ang kanya gusto lang niya talaga magpa-lie detector test para malaman kung sino sa kanilang dalawa ang nagsasabi ng totoo.
Sino ang mas excited, mas gustong-gusto na magpa-lie detector test?
Siguro sir, si ano po, para sa akin na si Jobert po kasi um, from the start consistent po talaga yung kanyang mga statements sa akin.
So from the start, consistency, Jobert. What do you mean consistency, Jobert, from the start?
Ah, kasi po nung kinausap ko po siya nung nakaraang araw, ayun nga po, ah, sinabi niya na hindi talaga siya kasama dun sa krimen. May, meron din nag-testify sa kanya na mga katrabaho na, wal, na nung, nung dinamay siya ni Leobert ay nasa trabaho po siya. Aside from that po, um, tinanong ko din siya kung paano ba nangyari ang saksakan. Nilahad po niya sa akin na maayos samantalang itong si Leobert, medyo nag-aalangan po siya sa kanyang mga sagot.
Saan parte siya nag-aalanganin doon sa mga pananalita niya habang siya ini-interview mo nung dati pa at ngayon?
Um, doon po sir sa part po nung uh, na-mention niya sila Ligad, sila Manalo, inulit-ulit ko po sa kanya yon. Tapos tinatanong ko sino nga nagpaako sa iyo nung time na nga uh, na direct mo daw si Jovelyn. Hindi niya po sa akin masabi kung sino. Tapos po, iba-iba na po yung takbo <laughs> ng kanyang istorya talaga.
Pwede mo bang anyayahan itong si, si Manalo at saka itong isang taga City Hall, si Richard Digad? Pwede mo ba yayain silang dalawa sa polygraph test kung papayag sila? Kasi nakalimutan ko silang yayain at that time nung ma-interview ko sila. Nung time na ma-interview ko sila. So are they willing to undergo polygraph test?
Okay. Okay po sir, uh, I will try my best po na makausap sila and then matanong po kung they are willing to have a polygraph examination.
Nandiyan pa ba yung N B I na uh, nagsagawa ng polygraph testing para sa kay Robert saka Jobert? Nandiyan ba?
Um, yes po, nandun po sila sa N B I pa po.
Okay.
Tomorrow pa po yung kanilang uwi daw.
Okay, good. Now, bilis-bilisan mo, tawagan mo si Major Manalo at saka si uh, Mister Ligad, sabihin mo yun yung request ko. Kumbaga, hamon ko sa kanila, challenge ko sa kanila kung talagang willing sila na magpa-polygraph test. That way, kahit papaano, in the court of public opinion, pag lumabas yung result, then maaring sila ay maklear kung talagang wala silang tinatago. Di ba?
Mm-mm, yes po sir.
And then again, alam naman na siguro nila na hindi naman pwedeng gamitin niya sa korte. Ito ay para sa atin lamang at sa mga netizens na very curious kung ano talagang totoo, kung papayag sila.
Mm-hmm.
Can you do that today? At gusto ko malaman before the end of the show kung pumayag sila para mabigyan natin ng update at ating mga netizen na hey, pumayag silang dalawa or hey, hindi sila pumayag dalawa. Okay? Pwede?
Okay po sir, noted po. I'm gagawin ko na po agad ngayon after po na pag-uusap natin.
Okay naman yung uh, pamilya ng biktima, pa- pamilya ni Jovelyn.
Are they being taken care of?
Yes. Yes po sir, okay na okay po sila and yun po, um, may security naman na din po akong uh, binigay po sa family.
Yung, okay, yung seguridad nila, okay naman, everything's in place. Yung sa seguridad nila.
Yes po sir.
Okay.
Mm, Yes po.
Yung ipinangako nating uh, negosyo, hanap buhay, okay naman, na, na, naayos mo na.
Ah, yes. Yes po sir, ngayon po ongoing po yung construction po ng kanilang magiging pangkabuhayan and ah, nailipat na rin po natin sila ng bahay.
Very good. Okay. Sige, give me an update mamaya bago mag four o'clock. Mary, okay, for now, uh, good job, good job. Uh, I'm, I'm commending you for a very good job. At alam ko, hindi lang madali yung uh, trabaho mo dyan, although tumataba ka nga, which is good para makita ng taong bayan, mga netizen na hindi ka namin pinapabayaan. Masarap kumain dyan, masarap ang pagkain dyan sa Palawan. Hey, kayo po mga nanonood, nakikinig, eh, kita nyo naman, pagdating po sa masasarap na pagkain, okay dyan sa Puerto. Totoo talaga because uh, uh, I've studied and I've lived in Puerto Princesa at sariwa yung mga pagkain dyan. Nap, maraming magandang tanawin. Isa pong tourist destination yung Puerto Princesa City, Palawan. Okay? Mula rito po sa Bangkok, Thailand, ako po ay mag-sign off muna. Mabuhay tayong lahat. Magandang hapon po sa inyo.